Hindi napigilang maiyak na ilang mga testigo na humarap sa pagdinig ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs kaugnay ng iregularidad sa Socorro Bayanihan Services Incorporated na sinasabing kulto sa Surigao del Norte. Gaya ng humarap na testigo na si alias Jane, labing limang taong gulang na sapilitan umanong ipinakasal nung siya'y labing apat na taong gulang pa lamang. Kwento niya sa pamamagitan ng kanyang abogado bilang interpreter, si Senior Agila o mas kilala bilang J. Renz Quilario ang mismong pumipili ng ipakakasal sa kanila. Ipinalilista umano ang lahat ng mga babaeng edad labing dalawa pataas at ikinakasal sa mga lalaki na may edad labing walo pataas.
Ah, ikaw ay sixteen years old, tama ba?
fifteen pa lang po ako, ma.
Ah, fifteen lang. fifteen years old ka, Jane.
Oo po.
Okay. At ikaw ba ay may asawa na?
Oo po.
Ilang taon ka lang nung nagkaroon ka ng asawa?
fourteen at yung at pina, yung asawa eighteen.
Kailan ka ikinasal, Jane? At ayun, so ikinasal ka last year at ah, fourteen years old ka noon, last year.
Oo.
Yung, yung asawa mo ba ay ah, ah, nobyo mo muna?
Hindi ko po siya kilala.
Hindi mo kilala.
Pwede.
So, paano, paano siya yung naging asawa mo?
Pwede.
Ah, pinili ba siya para sa'yo?
Oo, ni Senior Agila.
Dagdag niya, kapag hindi sila sumunod sa mga utos ni Senior Agila, pinaparusahan sila. Depende yan sa magiging resulta sa ruleta, gaya ng umano'y pagpalo ng paddle at pinagbabawalang lumabas. Tumakas anya si alias Jane dahil sa pagod sa pinagagawa sa kanila at hindi sila pinapayagang mag-aral. Sa pagdinig, humarap din si alias Renz na labing dalawang taong gulang na sinanay umano para maging sundalo at sako-sakong armas din umano ang nakita niya. Imbis na pag-aralin, pinakukuha umano sila ng buhangin para gamitin sa kanilang barracks. Bagay naman na pinabulaan nito ni Socorro Mayor Riza Timcang kung saan nakapagtalaan niya ang Department of Education ng massive dropout ng mahigit walong daang estudyante noong twenty nineteen. Ayon naman sa Department of Justice, nakatakdang isagawa sa Oktubre nine ang initial hearing para sa preliminary investigation para sa mga kasong inihain laban sa ilang individual ng grupo. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo J C Galvez nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radio, Bombo!